So, ito, pinagdalan ko ng apron yung dalawa ko.
At ganun-ganun lang, ipupunta tayo sa venue kung saan gaganapin ang wedding reception nila Kristof at Andrea. Laking ginhawa para sa akin kasi nasa kabilang bayan lang siya, about 24 minutes drive mula dito sa bahay. Time check, it's 1:30 p.m. So tamang-tama, bago mag alas 2, eh nandun na tayo. This will give me a 4.5 hour time para mag-prepare kasi ang ating call out for appetizer is 6:30 p.m.
So, meron tayong kuryente. Nakapwesto na rin ang food truck.
Oh, di ba be, ang galing natin. Pero bago tayo magsimula, eh bigyan ko muna kayo ng mini tour dito sa kanilang napiling venue. Grabe, ang entrance pa lang eh talagang napakaganda na. Very rustic, cozy, and warm ang vibe. Masasabi ko na perfect po ito talaga sa weddings. Pwede rin pang birthdays and any intimate gathering. Napakaganda ng thick wooden beams, brick walls, and soft ambience lighting. Parang nasa countryside lodge ka talaga. At ang icing on the cake eh yung special wedding touches na dinagdag ng newlyweds sa setup. Ang ganda, sobrang personalized at heartfelt. Napakasimple lang mula sa table settings hanggang sa mga balloons, eh kita mo talagang pinag-isipan nila at pinaghirapan.
Medyo nagiging emotional <laughs> ako. Kasi sa dinami-dami ng pwede nilang gawin or i-hire. Alam nyo yun, ako talaga pinili nila, guys. Nakakatuwa. Thank you so much, Kristof. And syempre sa ating kabayang Andrea. I'm so happy for you guys. Sasarapan ko. Alright! <laughs> So, ayan, first come first is ayusin muna natin yung mga kalat. At we have to put everything on its place para magkaroon tayo ng espasyo sa ating paglulutuan.
So there you have it mga be. Dito ko muna po tatapusin ang ating episode for today. Kita-kita na lang po tayo sa ating next upload, which will be our second episode.
So, ayan mga be, bumili ko ng bagong kaldero para dalawa yung kaldero na gagamitin natin today. So, kailangan natin magsaing 7 beses. So, mas mapabilis po ang ating pagsasaing kasi meron na tayong dalawang kaldero ngayon. So, mga 1 hour lang yan, 1.5. Okay. Extra fryer dito natin ipupwesto katabi.
Having said that, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang support at panonood. At dahil dyan, always remember, I love you all.
At nga pala mga be, for our menu today, ito po ang napili nila. Actually, binigyan ko sila ng options na pamimilian na, so, I made them this special na menu para sa kanilang wedding. Pero hindi po yun ang napili nila. Ang gusto nila is talagang yung standard lang na food truck setup. Kung ano po ang nakikita nyo, kung paano ko siya isiniserve. Wala pong fancy plates, walang magandang platings, kung ano lang po talaga <laughs> as is like this. Yun po ang gusto nila. So, para sa akin, pabor po yan dahil napakadali lang po nating i-execute ang ating catering for today. So, guys, alina kayo!